Ayoko na.
Nandito po tayo sa P U P at kasama po natin sila Armi.
Artist.
Ito po siya, ayan, ayan po, nakikita niyo po sa camera. At ito po si Louricka. Nagkakamot po siya ng kamay niya.
Hindi po ako mat...
Makati siya.
Hindi mo yan, ano, tubig.
<laughs>
Makati siya. <laughs>
At nandito naman po, ayan po, kita-kita niyo po.
Huling-huli po ako sa scandal si
Huling-huli, may ebidensya tayo.
Mark Viado.
Hindi po gumagawa ng assignment. <laughs> Ayan po, kita-kita niyo po, nagtatakip ng mukha.
Ngayon na?
Ang tawag doon, guilty po siya. With the, ano? Without unreasonable doubt. <laughs>
Guilty beyond unreasonable.
Ayun. Guilty beyond unreasonable doubt. Ayan po siya. Hindi po natin makita ang mukha. Mapula.